Para sa mga mister, makinig po kayo. Alam ko na ayaw mo nang nagbubunganga o nagagalit ang asawa mo. Pero tandaan mo, hindi sila magagalit o magbubunganga ng walang dahilan. Kaya kung nagagalit ang misis mo, ganito. Step back. Alamin mo kung ano ang ikinakagalit niya. Magtanong ng maayos at mahinahon. Kung galit siya at sasabayan mo pa ng galit, magkakagulo kayo lalo. Maging matured. Tandaan mo, ikaw ang lalaki, ikaw ang leader ng pamilya. Kung ano ang example ng pag-uugali mo, yun din ang magiging pag-uugali na matututunan ng buong pamilya mo. So kung magaspang ka, asahan mo na magiging magaspang din sila sa'yo. Be the example of patience. Ang tunay na lalaki, mahaba ang pasensya. Ang pag-uugali ng iyong misis ay reflection ng kung paano mo siya tinatrato. Kung ikaw ay magaspang o malupit sa kanya, makikita ito sa pagtrato ng iyong misis sa iyo at sa inyong mga anak. Tandaan, hindi dahil hindi maganda ang inaasal ng inyong asawa ay magiging dahilan mo na ito para maghanap ng ibang babae. Kung maghahanap ka ng kabit, ano ang kasiguraduhan mo na hindi ka rin aawayin ng kabit mo pag hindi na maayos ang inyong sitwasyon? Ang paghanap ng babae ay hindi solusyon sa problema mo sa asawa mo. Alam mo kung bakit? Kasi kung ano ang problema mo sa asawa mo, magiging problema mo din yan sa kabit mo. So paano na? Ano ang gagawin mo? Maghahanap ka na naman ng bago. Sinong niloko mo? Sarili mo. Di ba? Ang totoong solusyon, pag mahirap nang i-handle ang iyong asawa, ay alamin kung ano ang magpapasaya sa asawa mo. Humingi ka ng tawad sa lahat ng mga bagay na nagawa mo na nasaktan siya. Kung hindi mo aayusin ang problema mo sa iyong asawa at maghahanap ka lang ng kapalit nang hindi binabago ang iyong pag-uugali, uulit at uulit lang ang problema mo para ka lang kumuha ng na paulit-ulit mong sa ulo mo. Tandaan, hindi solusyon ang paghahanap ng bago. Ang totoong solusyon ay mag-matured at gawin ang tama para sa pamilya mo. Kung nais mo ng mapayapa at matibay na relasyon sa iyong pamilya, unahin mo ang magkaroon ng malalim na relasyon sa Panginoon dahil siya lang ang makakatulong sa atin sa lahat ng problemang kinakaharap natin.